Ah, dinetain sa airport yung kaibigan mo galing Malaysia.
Ah, opo.
Anong sino pangalan ng kaibigan mo?
Sa chat lang po. Uy, sa online, sir.
Sa chat.
Tapos,
So, kaibigan mo, lalaki, babae?
lalaki po.
Anong pangalan ng kaibigan mo?
Mario Ma- Mario Carlos po.
Mario Carlos. Ang kaibigan mo si Mario Carlos. Ang kaibigan mong Brazilian nag-hold, na hold sa airport, Mactan, kahapon, December, dahil daw dalang two hundred thousand pesos.
Opo, sir.
Hanggang ngayon, tinatawagan ka at nagpapakilalang empleyado ng Mactan Airport, humihingi ng forty-five thousand pesos para daw maklear ang iyong kaibigan.
Opo.
Ang tumawag sa sa'yo ay nagsabing ang pera na dapat ipadala sa pangalan Rodrigo Esteban Rilla sa Maribago, Mactan, Cebu.
Yes, sir.
Tama? Ang kanyang kaibigan ay galing sa U S, nagpunta sa Malaysia para kunin ang pera bago bumalik sa, ulit sa U S A at dadaan muna sa Pilipinas para makita ka.
Opo.
Modus. Okay?
Mm, yes, sir.
Modus. Ito yung modus. Naniniwala ka rito?
Ay, hindi nga po.
Hinuhut-hutan ka ng pera.
Opo.
Hinuhut-hutan ka ng forty-five mil.
Yes, sir.
Ah, so anong problema mo?
Ano pong gagawin ko, sir?
Wala kang gagawin.
Wala po.
Reject. Alam mo ba mag-block sa cellphone?
Yes, sir.
I-block mo na. Huwag mong isipin na totoo to. Kung ang kaibigan mo, Mario Carlos, yung p***ang inang to, ginago ka nito, ang kaibigan niyang Brazilian na hold sa airport. Akala ko ba taga-Amerika tapos Brazilian na siya ngayon, na-hold pa siya sa airport.
Opo.
Bakit siya na-hold sa airport?
Dahil daw po dun sa pera na dala niya, sir.
E kalokohan yun. Anong dala niyan pera? Pesos?
U S po.
Eh gago pala siya eh. So ngayon, yan ang mga sinasabing modus. So, tinatawagan ka.
Mm.
Paano mo nakilala tong kaibigan mo sa online?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, modus. Huwag na huwag ka mag-entertain na mga ganitong klaseng text message at pagkatapos magpapakilala sa iyo, magkukwento sa iyo, magsasabi sa iyo, boyfriend mo.
Hindi po.
Paano mo siya nakilala sa online?
Gusto niya lang daw po pumunta dito sa Pilipinas, sir.
Tapos gusto ko makita.
Opo.
Online romance.
Mm.
Kalokohan to. Modus to. Okay? Hindi totoo yan.
Thank you, sir.
Hindi totoo. Okay? Tanong na mo.
Okay, sir.